Good morning guys. Ito, Pinoy one five five. Medyo marumi na siya. Kailangan natin linisin. Yan o. Napuno kasi ito ng buhangin kasi dahil sa madalas umulan, kaya hindi na asikaso. Kaya ito, ang gagawin na natin dito, ah, linis-linis muna guys. Yan o, kinakalawang na o. Hmm. Puno na ng dumi. Tapos, aayusin pa natin tong ilaw, headlight. Masyado ng uh, malabo. <clears throat> Mahina. Mahina siya mag ano ng ilaw. Kaya pagdating dito, ano, ito, aalisin ko na to. Yan. Itong mga eagle eye. Pagdating dito, yung connection dito, gagawin, gagawin ko ito ng stoplight. Yan. Kasi itong tricycle na ito, hindi naman talaga pwedeng pampasada. Uh, service lang sa pamilya. Kahit papaano naki, naka may naimpon, na, na naipundar ako sa kakaipon. Yan. Nakapagpalit na ako ng sarili kong unit. Sa susunod, tsaka na lang yung four wheels. Eh wala pa tayong budget na ganong kalaki. Siguro tsatsagaan lang natin ito na pag-ipunan. <clears throat> Yung ano dito kay guys, yung ano nito, ah, napapansin ko lang ito sa sidecar ko. Bago kasi bili ito, eh, kahit wala siyang sakay, minsan matino yung yung takbo niya. Ah, pagdating sa rektahan, bigla na lang siyang kumakabig ng pakanan. Tapos kinokontra mo, kukontrahin mo na lang. May time na kumakabig, may time na hindi. Kasi iniisip ko dito, baka may maluluwang na mga tornilyo sa ilalim o kaya hindi gaano na higpitan tong mga tornilyo sa sidecar, katulad ganito. At saka yun.
Tsaka yung pa. <clears throat> Kaya ang, ang gagawin natin dito ay chicheck upin natin dito. Chicheck upin natin to. Tapos ito kasi bago ito knuckle bearing na ako na mismo nagpalit niyan. Eh, sa mga bearing, i-double check na natin to kung hindi pa siya sira or durog or kulang lang sa grasa. Minsan kapag sa ganitong tag-ulan ay lumalangit-ngit, maingay. Itong ano nito, kasi nung nabili ko to ng second hand, uh, siguro isang taon mahigit. Uh, kasi hindi naman tayong makakabili ng brand new nito or kagaya sa mga T M X one five five na mga bagong labas ngayon, one T M X one two five, Barako, ganyan. Eh, at least dito sa second hand na motor, may nagagamit ka na pag-service sa mga sa pamilya mo, sa mga anak mo, lalo na sa school. Uh, buti na lang nagkataon, uh, nagkaroon ng konting budget at nakabili ako nito. Sa sidecar ito, bago lang to. Ilang buwan pa lang to. Ito, nabili ko to, uh, buo na. Sa harapan stainless, pagdating dito, yan. Uh, galba, uh, ano siya, galvanize. Yung flooring niya, la, ano lang, plancha. Pero okay na, at least meron akong naipupundar kahit papaano. Hindi na masama sa tagal-tagal na nating na, na, pagtatrabaho, at least may naipundar ka na. Ma, mga ilang taon lang sa pagtsatsaga ko lang sa trabaho, uh, napaayos ko na yung bahay namin. Ano yan, dati yan, nyero. Ngayon, hollow block. Um, sa konting pagtsatsaga na mayroon na ako na naipupundar. Hindi nasasayang yung pinagpaguran ko rito at saka yung bahay. Sa susunod niyan, baka may uh, bigyan pa ako ng bless ng Panginoon. Malay natin, uh, makapag pundar din ako <laughs> ng four wheels. Hindi masama sa pangarap, di ba? Kaya yung um, ano dyan, sa mga taong gustong mangarap, magtiyaga ka lang. Huwag kayong titigil, huwag kayong magrereklamo sa pagod o ano man, gutom. Kasi sa para sa pamilya nyo yan eh. Baka darating ang araw, yayaman pa kayo sa, sa pagtsatsaga ninyo. Ito guys, uh, gagawin na lang natin to, uh, konting check up lang, linis. Yan. Linis lang, check up sa mga electrical. Lalo na kasi sa ngayon sa ma maulan, eh, hindi natin maiwasan yung magkaroon ng shorted ang mga motor natin dito. Sa mga battery, corrosion, mga terminal, i-double check nyo kung mayroon siyang tubig or maintenance free siya. Tignan nyo yung mga voltahe niya kung pupwede pa, yung charging niya. Tapos, ah, magan-, kung maganda yung mga preno, kung makapal pa yung mga lining, gulong. Yan, kung kalbo na ito, baka sa time nito ay bibili na ako ng pares na gulong. Eh, di pa ako nakapag, uh, nakabili ng gulong nito. Kailangan ko talaga itong palitan. Lalo na kung magta-travel ka sa malayo. Eh, sa mga ganitong tricycle, ang nangyayari dyan sa highway, expressway lang. Kasi lahat ng mga sasakyan dyan mabibilis. Hindi nat-, hindi natin hindi natin namamalayan. Kahit minsan nga sa nasa gilid ka na lang, masasagi ka pa, babanggain ka pa. Kaya sa mga nag, uh, ano, bibiyahe dyan, naka-tricycle, naka-single, ingat lang. Hindi naman tayo man nagmamadali eh, para kung sakali na ano, makarating tayo sa ating pamilya or sa ating pupuntahan, at least nakakapag-ingat po tayo. Ngayon no, sa mga tricycle ganito, lalo na sa mga madidilim na lugar, kasi iisa lang ang ilaw dyan sa taillight at saka isang park light lang. Ah, minsan kasi dito sa sidecar ko, nilalagyan ko na lang ng reflectorize. Yan, reflector. Sa baba, sa taas, sa side wheel.
Yan, sa likod. Tsaka sa likod din. Importante may ilaw din sa likod ng sidecar nyo. Kasi kung minsan ang karamihan dito, kapag once na ito napundi, nagta-travel kayo, hindi siya gumagana yung taillight nyo. Pero ito, at least meron siyang ilaw sa likod. Dahil alam na nila ng mga motorista, ay iwas disgrasya. Sa mga, uh, ganito lang ang paalala lang sa mga nagbibiyaya, ingat lang. Hindi naman tayo nagmamadali. Ito sa ano, sige guys. Next time sa susunod kong upload kong video, may mga iba-ibang adventure sa trabaho, kung anong gagawin natin. Panoorin nyo lang, i-subscribe nyo lang po yung YouTube channel ko sa Facebook at Instagram. Yun. Makikita nyo doon sa description ng aking YouTube channel. Sa susunod na uh, ulit na pagkikita, ha? Salamat! Paalam!